Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update tayo sa Gilas Pilipinas roster, mga bay. No? Kasi nga, alam naman natin na tanggal na sina Abueva at Romeo, Perkins at Tautuaa. Pero 2 days na lang, mga bay, bago magsimula yung Asian Games ay hindi pa rin sumusuko ang SBP na mapasali sina Romeo, Abueva, Perkins at Tautuaa sa final lineup, okay, ng Gilas Pilipinas. Kasi ayon dito sa POC chief Bambol Tolentino, eh a thousand times daw sila nga magpi-plea na masali itong sina Abueva, Romeo, Perkins at Tautuaa sa final roster, mga bay, no, ng Gilas Pilipinas. So bukas na sila lilipad, mga bay. So hanggang ngayon naghihintay pa rin sila ng final na decision talaga ng Asian Games, particularly na doon sa Chinese organization, dahil nga ang sabi kasi ng or kumbaga ang rason kasi ng Gilas Pilipinas is dati sa Indonesia, mga bay, pinayagan silang magpalit ng roster kahit na nakasubmit na sila ng final roster nila para sa Asian Games. And yun din yung ginawa nila dito, yung ginagawa nilang rason dahil akala nila eh pwede pa rin magpalit ng lineup kahit na nakasubmit na ng final roster sa organization or sa committee ng Asian Games. Pero umapila nga sila ulit dahil nga doon sa kaganapan na pinayagan sila sa Indonesia at hindi sila sumusuko hangga't hindi sila nakakalipad hanggang bukas, mga bay, ano, hanggang siguro baka mamaya magkaroon na ng desisyon or baka bukas ng umaga magkaroon ng desisyon ang China kung papayagan ba talaga silang makasali sa final roster. So kung in case na papayagan sila Abueva, Romeo, Perkins at Tautuaa, mga bay, ano, matatanggal sina CJ Perez, Chris Ross, okay, Tolentino at Alas sa lineup. Okay, pero matitira pa rin si Lassiter, mga bay. Okay, kasi yung pinalitan ni Marcio is si RR Pogoy, which is injured or kumbaga hindi siya nagkaroon ng medical clearance na maglaro para sa Asian Games dahil sa kanyang injury. And kasali naman si Lassiter doon sa 37 names na sinumite ng SBP bago magsimula yung Asian Games. So, magre-remain si Marcio Lassiter bilang kapalit ni Pogoy, and kung papayagan sina Abueva, Romeo, Perkins at Tautuaa, makasama sila sa final lineup ng Gilas Pilipinas. So, meron pa pag-asang natitira, mga bay, para makapasok sina Romeo, Abueva para sa lineup ng Gilas Pilipinas sa Asian Games. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.